og pa mga par nga nung gi okiha ni Gwen Garcia ang shalom kontraksyon nga uh, magkwari sa dakbayan sa talisay nga to sa mananga nga mangupkub og mga sun and gravel unya ang dakbayan sa naga mga par nga nai nagkwari nga to nga nung gi agi uh, gi ni Gwen Garcia nga kumplito man kini sa mga permit so mayong adlaw kanatong tutanan, welcome back sa atong channel. Mudakan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta. O sa ako ang mga viewers nga wala pa nakasubscribe. Palihog ko subscribe mga par kaya para ma-update mo sa atong i-upload ng mga, mga video reaction. So karon mga par si uh, former si uh, Cebu Governor Gwen Garcia. Di ako sa a one year a uh, suspension uh, sa ombudsman kung kinumduman na to, mga para sa buwan sa Mayo sa nagsingabot ang eleksyon si uh, former governor Gwen Garcia gisuspensyo sa ombudsman kay tungod uh, nakalapas kini sa maong uh, reklamo tungod kay giokihan kani ni uh, Gwen Garcia ang siya kontraksyon nga magquarry sa mananga sa dakbayan sa Talisay nga mangubkob og sanan gravel Og matod pa mga par nga nung gi okihan ni Gwen Garcia ang Shalom kontraksyon nga uh, magkwari sa dakbayan sa talisay nga to sa mananga nga mangupkob og mga sun and gravel. Unya ang dakbayan sa naga mga par nga na ay nga to nga nung gi agi uh, gi ni Gwen Garcia nga kumplito man kini sa mga permit. Unya samtang ang Shalom, ah, Shalom Contraction nga walay permit mga par nganong gi okihan uh, ni uh, former uh, governor uh, Gwen Garcia nga mag acquire sa dakbayan sa Talisay og gumika ni ini mga par si uh, Gwen Garcia gi pahamtangan og ng ug uh, one year suspension sa ombudsman kay tungod mga par uh, guilty si uh, Gwen Garcia sa maong pasangil nga ni okay siya sa shalom kontraksyon nga ah, magoperate nga mag sa mananga nga walay ah, permit kay tungod mga par si ah, Gwen Garcia na pilde man kini pagka uh, uh, ah, gobernador unya, na may ah, nalutsan man siya og nang ah, one year suspension og matod sa ombudsman mga par nga wala naman sa posisyon si ah, Garcia Uh, matos sa ombudsman nga ng pamultaho na lang si uh, Gwen Garcia o 1.2 million isip nga bayad niya mga par sa iyang uh, pagkasuspinso. Kay tungo dili man kini masuspinso si Gwen Garcia mga par kay uh, wala naman sa posisyon o kusana ka uh, ordinary si Gwen Garcia karon o uh, gusto sa ombudsman nga pamultaho na lang si Gwen Garcia o ga uh, 120 million pero kanibaga uh, suspenso ni Gwen sa Ombudsman mga par para ni Gwen uh, dili kayo na sakit mga par dili na sakit ni uh, para ni Gwen kung uh, ma man ga siya sa Ombudsman pero ang pinaka sakit siguro mga par ni apa uh, sa pamati ni Gwen nga uh, mismo ang mga tao gipalagpot niya sa uh, kapitolyo yung pinaka kasakit mga par. Pero kanang pagsuspinso sa ombudsman, ah, dili kayo na nang masakitan si Gwen, anak. Kanino ang pag, ah, pagpalagpot niya sa, diya sa kapitulio? Kay, kanang, katong pagsuspinso niya sa ombudsman, di man, ah, manaog si Gwen. So, ang mga tao may nagpakanaog niya sa kapitulio. So, daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then, paliwag ko subscribe mga par eh, para ma-update mo sa tumi-upload ng mga video reaction